Kumakatok po sa ating mga puso ang isang lalaki sa Naga City na lampas isang dekada nang iniinda ang malaking bukol sa kanyang leeg. Hirap na rin siya sa buhay matapos ma-stroke. Ang detalye mula kay Mobile Journal, Yeddha Pascual.
May nakalaylay na bukol sa leeg ang isang lalaki sa Naga City. Ang bukol niyang yan, 14 na taon nang nagpapabigat sa kanyang buhay. Siya si Kuya Rolando, 58 anyos. Isa siyang stroke patient. At kapansin-pansin ang malaking bukol sa kanyang leeg. Taong 2010 daw ito nag-umpisang tumubo.
Maliit lang po yan, maliit lang. Ayun, pinisa, pinisa ko nga to, pagkakuha, pagpisa ko, ay ko ba siya, lumaki siya. Hindi ko na pinansin siya. Kala ko tigyawat lang. 2014, nagpa-check up ako. Ay, yun nga nalaman ko na, hindi naman pala ito kuwan, cancerous. Kuwan lang daw siya, cyst lang daw siya.
Ang masaklap, yan na pala ang huling check-up niya. Sa tagal ng kanyang bukol, umabot na sa 3 kilo ang bigat nito. Wala naman siyang asawa at anak, at tanging kapatid lang ang tumutulong sa kanya.
Hinihingi ko nga sa kuwan kay Lord na mapahinga na ako. Eh, ayaw pa man payagan. Ayaw pa man akong payagan ni Lord Lalo na pahinga. Ay nahihirapan po nga ako nitong bukol ko.
Taong 2018 naman ang ma-stroke siya kaya hindi na nakapagtrabaho. Pero kahit mahirap, ayaw na ayaw niya raw ang nakahiga lang. Pagwawalis ang naging exercise niya.
Ako po, humihingi po ng tulong na maalis lang po na yung aking bukol. Gusto ko pong mapaoperahan to. Humihingi ako sa kanila sa inyo ng tulong na maoperahan ako. Saka itong bahay ko, walang pinto, walang kuwan, walang bintana. Gusto ko pong mapaayos man. Dahil yung lang ito ang binigay sa akin ng kapatid ko na matuluyan ko.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.